And we're back dito pa rin po sa Pinoy MD at syempre isa po sa mga pinakakaabangan na segment natin dito eh yung mga questions ng ating mga kapuso through our Facebook page.
Mhm.
Ready na tayo, ha? Ang dami na nilang tanong sa inyo.
Ready. Ready, ready.
Eto po, simulan natin, ano? Kay Doc Q. Ano ba ang solusyon sa di daw mawala-walang vaginal discharge?
Okay. Alam mo kasi kung ang vaginal discharge, normal ito, no? Kasi sa during ovulation period, talagang nai-enhance yung secretion ng or production ng vaginal discharge. Kung ang isang vaginal discharge ay persistent, ibig sabihin nito, nag-change ng kulay, no? From whitish or yellowish or greenish. Pag may change in color, doon na dapat mababahala ang isang babae kasi ito ay pwedeng sign ng infection, no?
Okay.
And this is the reason why nagiging persistent yung vaginal discharge. Kahit ano pang gawin nila dyan, talagang tuloy-tuloy yun kasi hindi na-address yung main cause ng vaginal discharge, which is the infection. Pag nagiging brownish yan or reddish brown or yellowish na medyo may tinge ng blood, no? Pwede rin siya magiging sign din ng mga cancer ng cervix, no? Or cancer ng vagina.
Okey.
So, it's very important na yung mga kapuso natin na mga kababaihan dyan na nakakaranas ng ganitong problema ay magpatingin din sa kanilang gynecologist para matingnan muna kung ano yung dahilan ng
Mhm.
Opo, oo.
persistent discharge na yan at para mabigyan din ng tamang lunas.
Tsaka Doc Q, 'di ba yung smell, 'di ba, naiiba din.
Yes, oo.
Eto naman mula naman kay Jing Gigante. Nako, ito ang sasagot naman yan si Dr. Jean. For you ito, Doktora. Ano daw ang solusyon sa mga butlig na tumutubo sa may mata?
Mhm. Thank you sa iyong katanungan, Jing, 'no. Medyo mahirap sagutin yung tanong mo kasi actually, Connie, 'no, 'pag sinabi mo butlig is napakadaming butlig na maaaring makita sa ating, especially dito around the eyes, 'no. Pero kadalasan naman, eh, probably ito yung tinatawag nila na syringoma, 'no.
Okay.
Yung syringoma actually is a problem in the sweat glands, 'no. Usually, ang ginagawa dyan is sinusunog by CO2 laser or tinatanggal naman ito by cautery. But kagaya ng sinabi ko, may mga iba pang pwedeng maging butlig. Baka warts ito, baka or probably it's a skin tag or whatever, xanthelasma, marami pong klase na pwede. Kaya kami mga dermatologists, we don't just rely on yung mga pag tinatawag sa amin, kailangan po talaga namin masuri.
Ang susunod na katanungan naman for you, Doc Oyi, ano, mula kay John Alden Bagasbas, ano daw ang gamot sa bed sore at paano daw yan maiiwasan kung palaging nakahiga syempre yung pasyente?
Okay. Kung immobilized yung pasyente, like normally kung paralyzed nga or bedridden, no?
Mhm.
So, magkakaroon ng pressure. Ngayon, para maiwasan siya, normally, kailangan meron tinatawag sa ospital yung turning schedule, no?
Mhm.
So, yung kailangan every 2 hours ginagalaw yung pasyente, lalo na kung wala
Tama.
Mhm.
siyang kakayanan na gumalaw ng kusa niya, no?
Sariling gumalaw, oo.
Yes.
And at the same time, meron din pong mga kakulangan sa sistema ng katawan natin that could lead, Connie, para magkaroon ng bed sore. Like, tingnan ninyo yung antas ng protina na nakakain nung pasyente, no?
Oo.
Kasi importante yan sa healing.
At mm.
Maganda kung nililinis lang actually is ano lang, saline, no? Water with a little bit of salt. Kasi sometimes yung mga hydrogen peroxide or mga iodine solutions actually can irritate the
Oo, mas nakaka-worsen.
Mm.
Yes.
skin. So,
Alright, mula naman to kay Chinka. Doktora, this is again for you.
Hmm.
Delikado ba kapag dumugo ang nunal? Kulay brown daw at malaki yung kanyang nunal.
Oo. Okay, Chinka, not necessarily delikado ka agad, di ba? Kasi baka mamaya, eh, since malaki, baka na-traumatize lang, or nakamot mo, or masyadong dry yung balat mo, no?
Mm.
Na nai-irritate, na makati kasi pag ang skin is dry, is nangangati, no? So, pero, no, of course, kagaya ng sinabi mo, lumalaki. Ang tanong ko susunod is, yung borders ba ay nag-iiba? Hindi na siya bilugan, parang nagiging irregular yung border. Nagkakaroon ba ng changes in the color? Nagkakaroon ba ng changes in the asymmetry? O ibig sabihin, pag hinati mo yung nunal into two halves, eh yung kalahati, ibang-iba dun sa kalahati.
Oo. Iba na yung... Oo.
Or yung texture minsan nagkakaroon ng
Hmm.
Correct.
nakaalsa, yung isa ganon, or so yeah, oo, dyan na tayo magko-consider ng possible actually na skin cancer, yung tinatawag na melanoma.
Iba yung shape, no? Oo.
So, wag ka naman muna mag-worry. <laughs> So, the best na lang talaga is to go to a dermatologist para mas masuri.
Mm. Oo.
Alright, yan. Naku, nasagot na ng lahat ng ating mga katanungan. Kaya thank you very much, mga doc.
Mhm.
At syempre, marami pa ho tayo mga pag-uusapan. Kasama pa rin ang mga doktor ng bayan dito pa rin po sa Pinoy MD.